May pa doon, may doon na 7-Eleven. Di pa doon na 7-Eleven. Ha? Ay, ko, ay. Oh.
Ayun na po.
Tumama sa dibdib ko.
Bakit mo kasi sakay sa ano?
Doon daw sa 7-Eleven sa 7-Eleven.
Saan dito yung
Diba ako? Pataas. Ay ko. Sakit. Ah.
Ano turo sa'yo?
Saan na 7-Eleven? Ah. Diba tulungan niyo pataas?
Ano sabi sa'yo?
Po.
7-Eleven na nandoon.
Tulungan niyo pa. Buhatin natin agad doon sa ano. So, ano to? Doon, dito ka sa likod. <coughs> Sakit na pa.
Sakay mo na lang sa tricycle.
Hindi na po, malapit na po yun doon. So, dito, hawakan mo dito. Sa flying bilang. <laughs> Sa flying. Saan po kayo? Ha? Saan po kayo?
Taga Sampaloc.
Ay, tapos pupunta lang kayo doon, 7-Eleven.
Pupunta kami sa Palengke.
Oh, sige, taas nyo. Hawakan mo ito dito, hawakan mo. Hawakan. Sa inyo na yan. Sa inyo na yan, bigas na yan.
Yan naman.
Tay! Tay! <laughs> Meron lang akong ano, palaro. Gusto mo sumali? Ngayon, may dalawa akong saging dito. Pag naunahan mo kung maubos ang saging, sa iyo na itong bigas. Ano, kakasa ka sa challenge ko. Oh, sige. Oh. Okay, tatay ha. Sabay tayo ha. Okay ha. Pagbilang ko lang ng tatlo, pabilisan ha. Kailangan ubos ha. Okay, 1, 2, 3, go. Sige tatay, pabilisan tayo. Okay, kain agad. Sige. Sige. Kaya mo yan. Bilis, kukunti na agad oh. Kukunti na agad. Kailangan linis ng bibig ha. Bilis mo kumain ng saging. Ito. Ang ringa.
Ayan na.
Grabe, ang bilis.
Oh.
Sanay ka pala sa kainin ng saging. Sanay na sanay ka sa kainin ng saging dahil dyan, sa'yo na itong bigas na to. Ayos. Okay, sa'yo na yung bigas na yan.
Salamat.
Okay. Kung gusto nyo rin makatanggap ng bigas mga katropa, mag-register lang kayo dyan. Yung link ay nasa may comment section. Ako nang bahala.